And yo, what's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras nyo ako nakapanood? Eh, isang mapagpalang araw sa atin lahat. And it's me, your car guy, 8gig Peptalk. Ayan, on today's vlog, mapapansin nyo, <laughs> wala nang adventure dito. Kasi ito yung araw na pipick upin nila. Kaya ayan, nilabas na natin. Kita nyo naman si tatay, eh, nililinis nila. At syempre, nililinis niya. At syempre, ito yung bago nating unit. Gagawa natin ng vlog to mamaya. Pero for the meantime, focus muna tayo dito kasi for pick up na today itong napakaganda, napakasariwa Mitsubishi Adventure Automatic Gasoline Engine. Ayan. Yung mga magulong, makikita nyo makakapal. Yung pintura, okay pa naman. Goods pa, nasa mga presentable pa siya. May mga faded paint lang ng konti. Ayan si tatay, nililinis niya na para naman pagkapunta ni buyer, pagdating ni ma'am. Ito yung buyer natin from Bahamas. So ayun, tingnan natin hanggang mamaya kung anong mangyayari dito sa sasakyan na ito. Kung kukunin nga nila or kung magpapalit sila ng desisyon. Malay nyo, baka mamaya yun yung kunin. So ayun, abang-abang tayo mamaya mga kapetpap. Bye-bye!
8gig Peptalk, ang ride safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Ayan, checking na sila sir. From Pandi. Pandi Bulacan pa no sir? Yung pinanggalingan. Ayan. Properly check po nila sir lahat. Only test, only check. Ayan si madam. Kausap niya si sir. <laughs> Ayan. Chine-check po ni sir, yung mechanic nila. Ayan. Sana makapasa kay sir. <laughs> Ayan. Ayan po yung check nila. So, ayan. Second checking sa engine. Talsik usok. Wala tayo yan. Kaya dyan sir, sige, buksan mo. Walang problema dyan. Ayan. Test drive na si sir. Kasama nila sila madam. Hello po.
Sa unang tingin agad na nahumaling sa
Yan. <laughs> Test drive. Tignan natin. Sana makapasa ulit. Picture na lang po. O, okay na po. Sold na po yung ano natin, Mitsubishi from Bulacan, Pandi. Ayan. Picture na lang po. Ayan. Si Mudra. Ayan. Ready. Ay, may nahulog po ano ma'am. Ayan. Oh, ready. 1, 2, smile. Ayan. Thank you po.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8 Gig Pep Talk.
Ayan. So, dalawang sasakyan po sila. Ayan na po yung isa. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Sigurado walang kaba, Quality second hand, parang bago sa tingin.
Bye-bye po. So, ayan. Good deal, na-check naman nila, sir.
Sa bawat ride kami nasa likod din.
Ayan ang kagandahan pagka mayroong ano tayo, meron tayong mga driver, meron tayong mga magche-check.
Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat.
Eh, maayos na maayos nilang maiuwi na check na ipapaliwanag sa mga buyer natin yung mga kaming issue niya, lahat-lahat.
Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado, wala kang talo.
So, ayun, maraming maraming salamat po sa pagnonood.
Sa 8 Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda.
Ingat po sila, madam. Ingat po. Thank you, thank you. Madam, thank you po. Ingat pa. Uwi. Sige po, bye-bye.
Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Madam, thank you po na. Thank you po. Thank you. Sige, ingat po, ma'am. Okay, sige po. Ayan si madam, napakabait ni madam. Thank you po. Napaka-smooth ng deal natin.
May tiwala, may kalidad, garantisado yan.
Sige. Bye-bye po. Ingat na lang po sa biyahe. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog.
Dito ka na, di ka magsisisi kailanman.
So, ayun, mas mainam po talaga pagka meron tayong mga mekaniko. At least napapaliwanagan ng maayos at nagkakasundo tayo sa bawat deal natin.
Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo.
Bye-bye!
Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa bawat benta't bili, may panibagong biyento. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado, walang talo. Sa 8 Gig Pep Talk, ang ride ay safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Kung hanap mo'y sasakyang mapagkakatiwalaan, kami ang sagot sa iyong mga pangangailangan. Sa presyo't serbisyo, kami ang bida. Sa 8 Gig Pep Talk, ikaw ang laging una. Sa 8 Gig Pep Talk, ang ride mo'y safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Tara na, sumakay, magtiwala sa amin. Sa 8 Gig Pep Talk, lagi kang panalo rin. Bawat sasakyan may kwento at saya.